Abangan! Philippine Army at US Army nagsagawa ng Air Assault Exercise bilang parte ng nagpapatuloy na Salaknib Phase 2 sa Fort Magsaysay. Lalawigan ng Pampanga, idineklara na na nasa ilalim na ng State of Stable Internal Peace and Security. Libo-libong hito at tilapia fingerlings ipinamahagi ng BFAR at 84th IB sa mga miyembro ng POs sa Laur, Nueva Ecija. Community Outreach Program ikinasa ng 70 IB at Guerrero Brotherhood para sa Dumagat Tribe sa Bulacan. Libo-libong relief supply ipinamahagi kasabay ng Peace Forum ng kasundaluhan sa Aurora. Kasundaluhan naghatid ng samut-saring grocery items sa isinagawang gift-giving activity para sa mga indigenous people sa Tarlac. Sinagtala Battalion, lalo pang pinaigting ang pagsasagawa ng Barangay Peace Forum sa lalawigan ng Aurora. Squad Physical Fitness Challenge ng Kaugnay Division, aarangkada na. Oath-taking at promotion ng kawaning CHR isinagawa. Turnover of Command Ceremony ng dalawang company ng 70 IB ginanap sa lalawigan ng Bulacan. At kilalanin ang ultimate winner ng kauna-unahang One Fort Mag Physical Fitness Challenge sa Fort Magsaysay. Ang lahat ng yan, tutukan mamaya alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.